Ang contractor sa Canada ay may sweldo na twenty-eight point four one dolyar kada oras, na kung ipapalit sa piso ng Pilipinas ay isang libo limandaan at siyamnapu't anim kada oras. At kung magtatrabaho ng sampung oras, ang sweldo niya sa isang araw ay labinlimang libo siyam na raan at animnapu, at sa isang buwan ay apat na raan at pitumpu't walong libo't walong daan. Kaya sa isang taon, ang sweldo niya ay limang milyon pitondaan at apatnapu't limang libo't anim na raan, wow! Maraming pera, pero, wala yang sinabi sa contractor sa Pilipinas ay pinatalo lang ang isandaang milyon mahigit sa kasino sa loob lang ng isang gabi. Kaya kung ang contractor sa Pilipinas ay pinatalo lang ang isandaang milyon mahigit sa isang gabi, ang sweldo niya kada oras ay isang milyon, at sa sampung oras na trabaho ay isandaang milyon, at sa isang taon ay isang bilyon at dalawandaang milyon.
Ah, humingi po siya. Humingi po. Dun po.
Kaya bakit nga ba magtatrabaho sa ibang bansa, mas masaya sa Pilipinas, mas maraming pera ang buwaya.